Po si Apsi Christian Abad ang magtuturo po sa inyo kung paano mo malalaman kung pwede ka nang mag-influencer. Ayan. So ganito lang po yan kung paano <laughs> mo malalaman kung kailan ka mag-influencer. 'Di ba ang requirements lang naman natin para makapag-influencer ay kailangan lang meron kang dalawang invite sa ilalim mo. So ibig sabihin sa community mo makikita mo yan. Pagpunta mo ng community mo at may na-invite ka na pong dalawa, ibig sabihin po, pwede ka nang mag-influencer. Ayan. So, kikita ka po dito ng 0.004 BNB. 0.004 BNB. Ngayon, nasa kanya, naglalaro ata ngayon niya, hindi ako nagkakamali, sa 160 pesos. So, 160, 160. So, mga ganyan. 160 to 170 siguro. Basta 150 to 170 yung presyo ng kikitain mo kapag may na-invite kang dalawa. Ayan. So, nasa 160. Let's say 160 po. So, basta may dalawa ka na po sa ilalim mo, may dalawa ka na po sa ilalim mo. Ayan. May dalawa ka na sa ilalim mo, pwede ka na mag-upgrade ng influencer. So, ganun lang siya kadali. But, i-check mo sa upline mo, yung pangalawang upline mo, yung dinugtungan mo rito. Yan. Plus, yung dinugtungan ng dinugtungan mo. Pa-check mo sa upline mo yung taong ito kung influencer na ba siya. Yan. Kung influencer na ba siya. Kasi dapat siya influencer na bago ka mag-influencer. Kapag ka kasi ikaw, nag-influencer ka na, ikaw, nag-influencer ka na kaagad, tapos siya, beginner pa lang, mawawala po yung earning na dapat para sa kanya. So, hindi po niya matatanggap yon. Okay? So, dapat lagi ito muna mag-i-influencer bago po ito. Influencer is second layer po yon na upline. Pangalawang upline. Unang upline, pangalawang upline. So, ang tatanggap po ng ibibili mong upgrade ng package ng influencer, kaya bibili ka ng package ng influencer, papasok yun ng blockchain. Tapos si blockchain, ipapadala niya po yung perang ibinayad mo dito po kay upline na to. So wala pong matitirang pera po doon sa smart contract natin. Wala po talaga. Kaya walang mai-scam dito si developer. And beside, wala na nga po itong control si developer dito. Kasi ang pag nagmamay-ari na po ng project natin mismo tayong mga members. So ganun siya kaganda. So ganun lang kadali. Once na may dalawa ka na po, pwede ka na pong mag-influencer. Ngayon, kailan ka mag-a-achiever? Ang next ranking mo, influencer. So, okay, naging influencer ka na.
Sige dito. Ayan, dito. Influencer ka na, okay? Influencer ka na, check na. So, ang tanong mo naman, kailan ka mag-a-achiever naman? So, kailan ka mag-a-achiever? Kailangan mo lang po, okay? Kailangan mo lang po magkaroon ng dalawang mag-i-influencer po sa iyong layer 2. Ito po ang tawag dito. Ang tawag po dyan, layer 1. Okay. So, kapag ang hint mo para makapag-achiever ka, dapat may dalawa kang tao sa layer 2 mo na mag-influencer. Ayan. So, ito pong dalawa na to, ayan, magdadala rin po yan ng tigdadalawa nila. Magdadala rin po yan ng tigdadalawa nila. Kasi lahat tayo rito ay kailangan lang natin magdala ng tigdadalawa bago para po tayo tuloy-tuloy na kumita sa ating leveling income. Okay, ito ang tawag po rito sa apat na to, layer 2. So itong apat na to, isa, dalawa, tatlo, apat. Not necessarily po sila ay invite ng dalawa na to. Pwedeng ito ang nag-invite, pwedeng ito ang nag-invite, ito ang nag-invite, o yung mga nasa taas pa ang nag-invite. Basta pumwesto sila rito sa apat na, dito sa layer 2, itong apat na to, basta dito sila napunta, ang tawag po dyan, layer 2. Okay. Itong apat na to, kailangan din po nilang mag-invite ng tigdadalawa. Okay, mag-invite din po yan ng tigdadalawa eh. Kasi nga po, Ride BNB po ito. Okay, lahat tayo kailangan pong magdala ng tigdadalawa. Okay? So, kung sino man mauuna po sa apat na ito, kung sino man ang mauuna dyan sa apat na to na maging influencer, halimbawa ito, siya po unang naging influencer. Influencer na siya. Okay. Tapos ito, naging influencer na rin siya. Okay. Basta po, meron ka ng dalawang nag-influencer sa iyong layer 2, ibig sabihin, meron ka ng pera pang achiever. Okay, pang achiever. Yung dalawang matitira na mag-i-influencer po, extra pera mo na po yon na pwede mong gastusin, pwede mong i-withdraw. Nakukuha po ba? Nagigets po ba? Kaya pag may nakikita kayong pera dyan sa account nyo, influencer kayo, may nakita kayong pera sa account nyo, abay wag nyo munang withdrawin. Baka may nakita kayong pera dyan dahil nag-influencer yung isa na to, withdraw nyo na. Eh paano kayo makakapag next rank ng achiever kung withdraw kayo ng withdraw? Wag nyo munang gagalawin po. Yung unang dalawa po na nag-influencer po sa layer 2 mo, pang-achiever mo muna yon. Okay. So nung nakita mo po, nag-influencer tong dalawa na to, meron ka na pong chance para makapag-achiever ka. Kasi meron sa inyo dyan, marami sa inyo dyan, meron na silang dalawang influencer sa layer 2 nila, but still, and yet, yun nga, hindi pa rin sila nag-upgrade ng Achiever. Kasi nga hindi nila alam, hindi sila aware, hindi sila sinabihan o hindi sila nagche-check ng kanilang account. Hindi nila minomonitor yung kanilang account. Okay, so basta tandaan nyo once na meron kayong dalawa na nag-influencer dito sa layer 2 mo, apat kasi yan eh. 1, 2, 3, 4. Basta po merong dalawa dyan sa apat na yan na nag-influencer, mag-achiever ka na kasi may pera ka na na pang-achiever. Sobra pa yon. Nakuha. Okay. So, papasok po tayo rito. Dito. Sa layer 3. Layer 3 is meron po yang walong tao. Layer 3. Okay, layer 3. Meron po yang walong tao. Ang hint mo naman, bago ka mag-ambassador, okay, bago ka mag-ambassador, kailangan mo po ng dalawang mag-a-achiever dito sa walo na yan. Kahit sino po yung mauna dyan sa walo na yan, basta may nagdalawang achiever na po dyan sa ilalim. Lagi pong dalawa yan, laging dalawa. May dalawang nag-achiever po sa ilalim mo. Meron ka na pong pang-ambassador. Pwede ka na mag-upgrade ng ambassador. Kaya pag may pera kayo, huwag mo munang galawin ng galawin. Eh, kasi nakita niyo may pera kayo, gusto niyo i-withdraw niya, i-withdraw na. Paano kayo makakapag-ranking? Makakapag-rank up kung i-withdrawin niyo agad? Biruin mo, dalawa lang ang hihintayin mo. Dalawa lang ang magkukuwan sa'yo. Dalawa lang po ang hintayin mo na mag-upgrade ng achiever. Kailangan mag-achiever po yan. Yan tatlo, yan, mag-achiever, mag-achiever. Okay? Pag nag-achiever po ito, gagamitin mo yung pera pang ambassador. Nasa 500 piso po ang kita mo every time na mag-achiever. Pag nag-achiever to, papasok sa iyo income dahil third level po yan. Achiever, pangatlong upline ng kikita, isa, dalawa, tatlo, ikaw po yun. Okay? So, kikita ka po dyan more or less na nasa 500 pesos. So, nag-achiever po ulit ito. Okay, pasok uli sa'yo, nasa 500 pesos po uli. So, yun pong 1,000 pesos, gagamitin mo po yun pang-upgrade mo ng ambassador. Eh, ano mangyayari do sa anim? Anim. Anim na 500 po. Eh, di pera mo na po yun. So, 3,000 rin po yung magiging extra mong pera dyan. Okay, para makapag-ambassador ka. Okay, ngayon, ambassador ka na. Papasok tayo ngayon dito sa layer 4. Layer 4 ang tawag po dyan. Sa layer 4 po, again, meron kang dalawang tao dito, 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 dalawang tao dito. So, ilan po yan? 16 po yan. Ang dami po niyan, 16 yan. And automatic po yan mai-spill. Basta maghanap ka lang ng dalawa mo. Pag sila po nagdire-diretso na duplicate po and na multiply po, dadami po yan, hindi mo po yan mapipigilan.
Hintay ka lang po sa 16 na yan. 16 po yan ha, 16 yan. 16 po yan, hintayin mo silang mag-rank up ng ambassador. Kapag nag-rank up po sila ng ambassador, kumuha ka lang ng dalawa. Halimbawa, nauna to, nag-ambassador po ito. Si number 5, nag-ambassador. Tapos ito, si number 9 po, nag-ambassador din. Huwag mong gagastusin yung pera. Gagamitin mo po yung dalawa na yan para makapag-rank up ka ng Pioneer. Ganun po yun. Huwag kayong gastos ng gastos dyan. Eh kasi may nakita kayong pera, gusto niyo ng gastusin. Okay lang gumastos, pero unahin niyo munang mag-rank up ng inyong ranking. Okay, bilhin niyo muna yung package para makapag-ranking kayo kasi dalawa lang yan oh. Yung 14 na magra-rank up na ambassador na susunod, pera mo na yon, yun yung gamitin mo pang withdraw mo. Okay? So ganun po siya. Kaya nga po tinuturuan ko kayo eh. O, layer 4 yan, layer 4. Yan lang po yung mamasterin nyo. Layer 1, layer 2, layer 3, layer 4. Itong layer 2 mo, tulungan mo po yan maging influencer. Pag nakita mo po dyan may beginner pa, lagyan mo ng tao para maging influencer kasi kikita ka po dyan. Pag kumita ka po sa influencer, nasa 200 plus po yan ang kikitain mo kada isa kapag nag-influencer. Okay, susunod layer 3. Tulungan mo po itong layer 3 na to. Tingnan mo yung listahan mo dyan sa downlines mo. Tulungan mo po sila na maging achiever. Kapag nag-achiever po yan, nasa 500 po isa kikitain mo. Eh walo po yan. Walong 500 po, kikita ka po ng 4,000 dyan. Sa walo na yan. Magkano lang pinuhunan mo? Puhunan, 260. Di ba? 260, dito po ang kita mo rito na kung di ako nagkakamali po, nasa 220 siguro. Ngayon, 220. So, apat yan. Dito pa lang sa layer 2 po, kikita ka na ng 840. 840. Dito po sa layer 3 mo, kikita ka po ng 4,000. Magkano pinuhunan mo? 260 lang. Ilan yung dinala mong tao? Dalawa lang. Mahirap ba yung dalawa? 260 puhunan? Diba? Eh, eto pa malupit. Ito malupit po, 16 po ito sa layer 4. 1,000 po kita mo dyan kada isa, 16,000 po yan ang kikitain mo dyan. 16,000. O, babawasan mo lang po yan ng magkano ibabawas mo po dyan? 16 yan, di ba? O, sabi ko nga, 1,000 ang kita mo, 16, 16. O, babawasan mo lang po ng dalawa. Dalawa, pang-upgrade mo po. Sobra pa po yon. Sobra pa, may sukli ka pa po doon. Okay? So, ganun po siya. Kaya wag niyo munang galawin po ng galawin yung pera dyan hanggat hindi pa kayo nakakapag-upgrade. Sabi ko nga sa inyo eh, tsaka na po kayo mag-withdraw dyan once na naging ambassador ka na. Hintayin mo lang muna maging ambassador ka kasi once na naging ambassador ka, opo, almost 20K po yung pera mo dyan. Pagka nag-ambassador ka na pwede mong ma-withdraw. Nakuha po ba? I hope na naintindihan nyo. I-post nyo po kasi ano ba naman yung dalawa lang, dalawang invite lang naman hahanapin nyo eh. Hindi po yan mahirap, napakadali po niyan.
Eh, nag-iisa lang po tayo sa labas ngayon na ang pagkakakitaan ay pagmamay-ari talaga ng mga members. Tayo po ay naka-smart contract and fully, fully 100% decentralized po yung contract natin. Pag chinek mo po yan, yung smart contract natin, wala po kayong makikitang na OPBNB na naiiwan sa loob. Kaya wala pong i-scamin po yung developer kasi after po na dineploy ni developer yung smart contract sa loob ng blockchain po, inabandon na po yun. Kahit po yung backdoor, wala na po siyang access. Nakuha niyo po? Kaya huwag kayong matakot. Ito lang nag-iisa na hindi ka talaga mai-scam. 100% pagmamay-ari ng mga members. Yun ang maganda. And ang kwan po natin dito, ang income natin dito, diretso agad sa iyong Trust Wallet account. Hindi mo na kailangan mag-withdraw pa o mag-withdraw pa o manghingi pa ng approval ng withdrawal <laughs> kasi hindi na nga kailangan eh. Sino mag-a-approve sa'yo? Wala na nga may-ari, walang third party, walang middleman, walang kahit na sino makikihati ng komisyon, diretso agad sa Trust Wallet account natin and withdrawable yun papuntang GCash po. O, di ba? So for only 260 pesos na puhunan po, makakapagsimula ka po dito kay Ride BNB and ang potential earning mo po dito is nasa 35,000 BNB. Ganun siya kalupit. Sa pesos po, mahigit 1 billion pesos po yun. Walang problema kung kailan mo mabubuo. Layer 12 lang po yung binubuo natin. Layer 1, layer 2, layer 3, layer 4 hanggang layer 12. Pag nakumpleto po yung layer 12, grabe, ayahay na talaga buhay mo nun. So for only 260 pesos, hinding-hindi ka po mai-scam dito. Sa 260 pesos, yan lang po yung ilalabas natin. Hindi to investment na nangangako ng dodoble, triple. Opo, tatrabahuhin natin to. Sama-sama natin tatrabahuhin to. At kapag nagawa po natin to, lahat po tayo, sisiguraduhin ko sa inyo, gaganda ng napakaganda, ng bonggang-bongga, pati mga next generation yung mga buhay nating lahat. Muli po, Apsi Christian Abad. Ngayon po, ang member, ang registration natin, beginner rank, 260 pesos. Kung may sukli man yan, ise-send na lang po namin. Pasusobrahan namin po doon sa inyong OPBNB, sa inyong Trust Wallet account. Okay? So, yun lang naman po muna. See you at the top po. Bye-bye!